Hi guys!
Papunta nga pala kami ngayon sa bahay namin sa Nara Tres dahil magluluto daw sila ng spaghetti. Pagkadating nga namin dito, ayan, luto na pala yung pasta. Kaya sunod naman nila tong niluluto yung sauce ng walang kasawaang spaghetti. Ito nga pala yung tira nung Pasko at bagong taon na hindi nila naluto. Bali nasimulan na pala nila to kanina, kaya itong naabutan namin ay yung paglagay lang ng spaghetti sauce. Halu-haluin lang ito ng bahagya, tapos after nyan, sunod naman ilagay itong kondensada. Naglalagay nga pala sila niyan para mas masarap at manamis-namis yung spaghetti natin. Tapos halu-haluin lang din yan. Next, sunod naman nilang nilagay itong mga paminta at iba pang pampalasa. Naglagay nga din pala sila dyan kanina ng liver spread para mas masarap. Next naman nilang nilagay itong tomato sauce, konting-konti lang. At after nyo ilagay lahat ng mga sangkap, ayan, halu-haluin lang ito ng bongga hanggang sa maluto. Para magpantay din yung mga lasa ng mga sangkap na nilagay nila. At habang busy nga sila dyan sa pagluluto, inutusan ko muna tong kapatid ko na bumili ng henna or yung blackening shampoo kasi kukulayan ko yung buhok ni Papa. Nung nakaraan pa kasi siya sa akin nagpapakulay, kaso hindi ko makulayan kasi nga busy, di ba holidays kasi. At ngayong wala naman tayong ginagawa, ayan, makukulayan ko na siya. Bali dalawang blackening shampoo nga pala yung pinabili ko sa kapatid ko kasi medyo madami na yung puting buhok ni Papa. Pati si Mama nga din pala kukulayan ko kaso wala siya ngayon kasi nagpa-therapy. Siguro bukas pag andito si Mama, kukulayan ko na din siya. Itong blackening shampoo nga pala yung palagi kong ginagamit sa kanila kasi dito sila sanay. Natatakot kasi sila gumamit ng mga color piece kasi baka daw mapanot sila. Anyway, ayan nga at nagpalagay na ako sa kapatid ko ng plastic sa kamay ko. Mabilis kasi kumapit yung kulay ng henna sa mga balat natin. And ayan nga yung kulay ng buhok ni Papa, di ba mas madami pa yung puting buhok kaysa sa itim. Kaya ayan, sinimulan ko na siyang kulayan. Dito na nga lang pala kami pumwesto sa labas para mas maliwanag. Masikip din kasi sa loob ng bahay, tsaka mainit din. Bali dito ko nga sa likod inumpisahan yung pagkukulay sa buhok ni Papa kasi kitang-kita nga dito yung mga puti niya. Bali siguraduhin lang natin na nakulayan natin ng maayos yung unang part bago tayo lumipat sa kabila para nga matansya natin yung kulay at hindi magpucho-pucho. Ganun din naman kasi yung mga ginagawa sa salon kapag nagkukulay ng buhok. Sinesection by section nila para mas madaling makulayan yung mga buhok. Kayo ba mga mahal, ano bang sikreto nyo sa pagkukulay ng buhok? Kung paano ba mas mapapadali at paano ba mas magpapantay yung pagkukulay sa buhok? Pakilagay naman dyan sa comment section yung mga strategy nyo. Kung paano ba yung tamang way at kung ano-ano pa. Ayan, habang kinukulayan ko nga ng buhok si Papa, tamang waiting naman sa akin si Mahal. Siya din pala yung videographer at assistant ko for today's video. Nung time na to, naubusan ako ng pangkulay kaya nagtimpla muna ako ulit. Yung hawak ko dyan, bagong timpla ko na yan. Konti lang kasi yung laman ng isang sachet ng blackening shampoo. At nakita nyo naman kanina kung gaano kadami yung puting buhok ni Papa. Pero ngayon, mukhang nakulayan ko naman na lahat. Bali, dino-double check ko na lang or sinisecond coat ko na lang yung kulay ng buhok niya para nga mas maitim at walang matirang puting buhok. And after ilang minutes nga lang, ayan, natapos ko ng kulayan yung buhok ni Papa. Fast forward, papunta na nga pala kami nito ni Mahal sa bakery. Bibili na nga lang pala kami ng tinapay para may partner sa spaghetti. Saktong-sakto, bagong luto yung mga monay dito at mainit-init pa. Tsaka merienda time na din pala nito at medyo gutom na nga din kami ni Mahal. Bali, bumili lang kami dyan ni Mahal ng halagang 50 pesos na monay at umalis na din kami agad.
Hi guys! Ito po kami kumakain.
Hi, mga kamahal!
Pagkabalik nga namin dito sa bahay, ayan, nagkakainan na pala sila. Kaya ayan, papatapusin lang muna namin sila bago kami kumain ni Mahal kasi masikip nga dito sa bahay. Nilapag ko na nga pala yung tinapay dyan sa lamesa at sabi ko bahala na silang kumuha at tirahan na lang kami ni Mahal. Nagulat nga ako sa mga to, ang liliit ng katawan pero ang lalakas kumain. Anyway, kain po tayo. Thank you, Lord, sa lahat ng blessings. At bibitinin ko nga pala muna kayo. Hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog, guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless.